Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, P M A cadets nagsanay sa Pag-asa Island sa gitna ng bantang panlabas.
six point five million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Zamboanga del Sur, anim na suspect arestado.
Limang iba pang kidnapping cases sangkot ang Chinese suspect sa pagpatay kay Anson Que. Bagong komite kontra kidnapping binuo ng P N P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit dalawang daang kadete mula sa Philippine Military Academy o P M A Siklab-Laya Class of twenty twenty-five ang sumabak sa kauna-unahang joint field training exercise sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Ayon kay P M A Superintendent Vice Admiral Bernard Cesar Valencia, ginawa ang stimulation ng operasyon laban sa external aggressor bilang bahagi ng paghahanda ng senior cadets na magtatapos ngayong Mayo. Ang aktibidad ay bahagi ng pinakamahabang joint training mula April twelve hanggang twenty-six, tampok ang pagpapalakas ng readiness at joint operations ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Kasama rin sa kanilang misyon ang coastal cleanup, turtle release at educational activities para sa mga estudyante ng Pag-asa Integrated School. Binisita ng mga kadete ang isla sakay ng B R P Davao del Sur habang pinapaigting ng militar ang pagtutok sa external defense sa harap ng tensyon sa W P S. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang six point five million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa operasyon sa baybaying bahagi ng Tabina, Zamboanga del Sur nitong Sabado, dakong alas dos trenta y singko ng madaling araw. Ayon kay Police Major Benzar Mukaram, hepe ng Zamboanga del Sur Maritime Police Station o Z D S Marbsta, anim na individual ang arestado sa operasyon habang mayroong seaborne patrol ang kanilang grupo. Ayon pa kay Mukaram, isang bangkang demotor na may kargang smuggled na sigarilyo ang kanilang nahuli. Tinatayang aabot sa six million five hundred twenty-three thousand ang halaga ng mga ito. Bukod sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act of twenty sixteen, lumabag din ang mga produkto sa Republic Act ten six four three o Graphic Health Warnings Law.
Limang iba pang kidnapping cases ang kinasasangkutan ng isa sa tatlong naarestong suspect sa pagpatay sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Que at sa driver nito ayon sa Philippine National Police o P N P. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Chinese national suspect na si David Tan Liao na sumuko sa otoridad noong Sabado ay sangkot sa limang kidnapping na naganap noong November twenty twenty-two sa Muntinlupa City, February twenty twenty-four sa Parañaque, August twenty twenty-four sa Pasay, December twenty twenty-four sa Muntinlupa at nitong February twenty twenty-five sa Parañaque.
Dagdag pa ni Fajardo na aresto na noong two thousand nine si Liao sa Angeles, Pampanga sa salang kidnapping din, gamit ang pangalan na Yang Jianmin at Michael Agadyong. Samantala, naglunsad ang P N P ng bagong komite kontra kidnapping, tatawaging Joint Anti-Kidnapping Action Committee o J A C A C. Ang komite ay tututok sa pagtukoy, pagsugpo at pag-neutralize ng mga organized kidnap for hire operations sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.